Aduna na matod pa yung mga advance booking Kapipila pipila ka adlaw ay ha ang selebrasyon sa Valentine's Day. Kini ang ibutiyag ni Ma'am Barba o, o in, sa kaempleyado sa Sakain sa siyudad at sa eksklusibong pagkaginabi sa Brigada News Team. Sobra pag sir, masubra po, masubra po, masubra po pagigana, sir. Sobra po. Pulibok pag sir. May mga love life. Dili di, gina sa mo ah. Advice ni mo sa Padayon lang. Padayon silang gumag. <laughs> Matod pa ni Ma'am Maricho nga sa milabang tuig miabot sa punto nga na fully book ang maong in sagad sa uwan liwas na sa Valentine's naga check out dugang panini nga lauman karong adlaw ang pipila ka magpabuka hinuon aduna yung mga bakanteng kwarto sa nasangpit nga in samtang nahinabi sab sa brigada news team ang ubang empleyado sa maong in kung paunsa nila i ang Valentine's Day sa kuwa sir i-celebrate na ko siya sa ano sa ko ang pamilya o sa ko ang tulo ka anak o sa ko ang nahan o gamahan murag nalang lang mi gamay nga salo-salo sa balay kana ra sir samtang tambag ni Ma'am Leni sa mga mainiton ang pagselebrar sa Valentine's Day ubay gud ang wakana <laughs> na Valentine's Day kay murag dagag preparation para da, na mohatag og bulak sa ilaha nya murag ma-surprise pud sila ba niya? ang akong ma-advise sa ila Safety first, charot. <laughs> Sir, thank you. And the heart of changing lives. Kini sa Brigada, Ryan Bacos, Brigada News.